Oh, sa so may kakuha na ito, ano eh? Ang brake, ano eh? Kanina rin? Sa ang brake. Mga accelerator sa kilid to clutch. Key start. Nga. Hang hangin eh, hangin eh. Ay, hinay lang. Hinay ang accelerator. Hinay lang tamak. Pero, ano na, na, na hangin. Pero, panghangin hangin lang. Matama na na. dayon kama klats? okay manang giklatsa? manang okay, Sigunda? nga okay, eh ini doot, kapa klats ay klats okay, ini ini accelerator. ini ini buh ya ini ini sa acelerator ay ayoko ani ayaw aceleratore, ini ini lang mula manay sulod, ibo, diba, okay, yeah nasay doot Sige. Clutch. Clutch doot. Na. Nainig buhi ha. Ay sa amaksis ha. Na, gye, iku, gye, ay sa ya, amaksis pa na. Na. Gigi Down. Gigi nainig buhi. Ay ay akseleratory. pabu, buhi. Ini break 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 break, tapi. Inahinay ko ikuan, Ay auxiliary. Bisa. I e neutral sa e neutral sa bih. Ha plats sa plats. Plats. Ha plats ba Nadi gede ka mo lupig, lupigon mo kan pit. Lupigon mo kan pit Ay, sabi mo ni na. Ingat sa ni wala. <laughs>